Hello guys, good evening. May mga apps guys na pwedeng i-hide sa ating cellphone. At dina-download po niyan sa cellphone na to, ina-hide po yan dito sa cellphone na to, na hindi po natin nakikita yan. Gamit lang po tayo ng gamit. Kaya pwede po, na, pwede po nila makikita lahat ng galaw mo, lahat ng ginagawa mo, na gamit mo ang iyong Android cellphone. So guys, mag-ingat po tayo dyan.
At paano nga ba guys? Ganito lang yan.
Umpisa na po natin. So yan guys, dapat meron po tayong dalawang cellphone na gagamitin. Ayan. Uh, dito sa unang cellphone ay pupunta lang po tayo sa Play Store. Ayan, pindutin lang po natin. Mag-search po tayo dito ng Pin Viewer Quick Support. <clears throat> Ayan, may nakasulat na dito kaya hindi na ako magta-type. Pindutin ko na lang. Ayan po ang lumabas. Uh, ayan po ang logo niya. Kaya download na po natin yan. Ayan, naka-download na. Kaya i-open lang natin. Ayan. Ayan. Uh, agree po tayo dito. I accept the E O L A and the P D D P A. Agree po tayo and continue. Ayan. Ayan, makikita po natin ang ganyang ganyan, ganyan lumabas. I-sweep lang po natin yan. Sweep. Isa. Dalawa. Ayan, dalawa sweep. At nakalagay na po dito, transfer files from this device to the computer or vice versa. Ag done lang po natin. Done. Ayan, done. Ayan, makita nyo po yan. May lumabas na cancel or setting. Setting po tayo. <clears throat> Ayan, lumabas na po yan. Ayan. Naka-close po yung quick support, kaya buksan na po natin yung quick support na yan. I-open na po natin yan. So, naka-download na yan. Ready na yan guys. Back na po natin. Ayan, back. Lalabas po dito yung your I D. Send my I D. Ayan. Your I D is two seven five seven nine seven. Yan, tandaan na po natin yan dahil gagamitin natin sa isang cellphone yan mamaya. So, naka-download na ito. Naka-download na. Check lang po natin. Back lang po natin ng i-back. Ayan. Balik sa dati. So, check na po natin. Nasaan na yan? <clears throat> Ayan, nandyan siya. So, ang gagawin natin, i-hide po natin ito. I-ihalo natin sa ibang maramihan para hindi siya mapansin kaagad. So, move lang po natin yan. Move lang po natin ulit. Kung saan gusto mo i-move, pwede. Ayan, dito natin itago sa tools. Ayan, itong quick support. Itatago lang po natin dito. Itatapat lang po natin dyan. Papasok lang po yan. Ayan. O, ayan, nandyan na po siya sa tools. Nakatago. Naka-hide na po siya dyan. Pero makikita pa rin. Pero kung gusto nyong hindi na siya makita, talagang tagong-tago na siya talaga, ay mag-search lang po tayo sa YouTube, sa mga ibang mga uh, tutorial na nagtuturo kung paano i-hide ang mga apps sa Android cellphone na hindi na makikita. Meron po yun dun. Diyan na lang yan. Yan. Buksan lang po natin yan. Ready lang po natin. So, pupunta na po tayo sa isang cellphone. Ayan, dito na po tayo. So, buksan na po natin. Uh, pupunta tayo sa Play Store ulit. Play Store.
Yun. Magsi-search po tayo. Itatay po natin dito ang Team Viewers for Remote Control. Ay mayroon na pong nakalagay kaya hindi na po, hindi na ako mag-type. Pindutin ko na lang. Ayan. So ayan, ang logo niya. Ayan ang logo niya. I-install na po natin yan guys. Mm. Ayan. Wait lang po at uh, nag, ano pa, nagpa-process pa. Wait lang po natin siya saglit. Ayan, naka-install na. So i-open lang po natin. Open. Ayan. Ayan, may mga kuan, may mga ganun din ang lumabas na ano na na agreement. I accept the E O L A and the D F D P A. <clears throat> So agree and continue. Piliin lang po natin, pindutin lang po natin 'yan. Agree. Ah, uh, lumabas na po. Ito po ang lalabas pagka pindot mo doon. Get started. Ayan. Nakalagay dito ay remote control. Easily access and control computers or mobile devices remotely with your smartphone and tablet. Anywhere, anytime. So, get started. Ayan. Ayan, lumabas na po ito. Kung pinindot mo yung get started na yon, at may hinihiling po dito yung partner I D. So, yung sinabi dito kanina na your I D ay itatype na po natin dyan. Ito. Ayan, yung your I D na yan. Itatype po natin dito. So, two seven five. two seven five. Ayan. So, check lang po natin yan. Hmm. Wait lang po natin. At ayan ay nag-process pa po. Hmm, wait lang po natin. Kukulitin lang po natin ito. Uh, ayan. Trans external connection. Okay. Hintayin lang po natin. Pindutin lang po ulit natin yung remote control. Kukulitin lang po natin yan. Ayan. Lumabas na po sa kaya natin. Start now. Allow quick support. Start now. Ayan. Ganun na yan guys. Yun. Mapapansin nyo. Ayan. Dalawang cellphone na magkatabi. Ayan. Mapapansin nyo, gumagalaw na kung anong ginagawa sa kabila, ayun din ang uh, galaw ng kabila. Hmm, ayan. Ayan. Kung picture, picture din siya. Ayan. Kahit hindi mo yan gagalawin, dito lang gagalawin mo, ay magano siya, magagana siya. Ito pala yung unang cellphone ay pwede mong ibigay kung kanino mo ibigay yan. Ayan. Kapag, kapag ito ay binigay mo guys, sa tao na, na ini-spy mo, na hindi niya alam na may naka-install dyan sa loob ng cellphone na yan, ay malamang lahat ng ginagawa niya na gamit ang Android cellphone na ito ay malalaman mo. So, illegal yun guys. Ah, yan ay wiretapping. Bawal yan. At yan ay pwede po tayong magkaroon ng problema dyan.
Dapat hindi po natin magagamit yan sa masama, yung mga ganito. Ayan. At kailangan guys, ang cellphone mo na isa ay hindi mo talaga binubuksan ito. Kasi kapag once na pinindot mo ito, may, may lumalabas sa kanya na ganyan. Oh. Ayan, oh. Na ibig sabihin, may, may nakikialam. Oh. Hindi mo na ito magagamit. Pang monitoring mo lang talaga itong isang cellphone na to. So nakapa, nakatambay lang yan, lagi lang naka-open yan dyan sa bahay mo. Kaya kung saan ka lugar, kung kunwari uh, nasa ibang bansa ka at na minomonitor mo yung family mo, yung mga galaw ng asawa mo, galaw ng uh, kaaway mo na nabigyan mo ng cellphone na may uh, spy na naka-download na hindi niya alam, ay malalaman mo lahat ang galaw niya. Ayan. Kahit malayong lugar guys, nasubukan ko na to ay ay kuan, ay gumagana kahit sa malayong lugar. So mahuhuli mo kung ano yung mga pinagta-type niya dito, kung ano yung mga ginagawa niya, kung ano yung mga binibidyo-video niya. Mahuhuli mo, malalaman at malalaman mo dahil mayroon kang kakambal yung cellphone na yan. Uh, yun lang po ang aking masasabi. Sana may nagustuhan kayo sa aking video. Uh, huwag po kayong mag-atubili, mag-like, share, and subscribe sa aking munting YouTube channel, Kaboyaks T V.